Last January 2023, Mohammad Farooq, a 28-year-old na trainee nurse sa St. James's Hospital sa Leeds, ay nahulog sa impluwensya ng ekstremistang ideolohiya ng ISIS. Sa ilalim ng pseudonym na Lone Wolf, pinlano niyang maglunsad ng isang suicide bombing sa ospital kung saan siya nagtatrabaho, na layuning pumatay ng maraming nurses at staff. Narito ang kwento ni Mohammad Farooq. Si Mohammad Farooq ay lumaki sa Leeds, England, sa isang pamilyang Muslim. Sa kanyang kabataan, siya ay kilala bilang isang tahimik at masipag na estudyante. Nagpakita siya ng interes sa larangan ng healthcare, kaya't pinili niyang mag-aral bilang isang trainee nurse sa St. James's Hospital. Sa kabila ng kanyang tahimik na personality, unti-unti siyang nahulog sa impluwensya ng pagiging online extremist. Ano ang online extremist? Ang online extremist ay tumutukoy sa mga content na makikita sa internet na naglalaman ng matinding pananaw o ideolohiya na nag-uudyok ng poot, diskriminasyon o karahasan laban sa ibang grupo ng tao. Kadalasan, ito ay ginagamit ng mga ekstremistang grupo upang mag-recruit, mag-brainwash at hikayatin ang iba na sumuporta o gumawa ng mararahas na aksyon. Ayon sa mga ulat, si Mohammad Farooq ay nagkaroon ng matinding hinanakit laban sa ilang kasamahan sa trabaho sa St. James's Hospital. Ang mga hindi pagkakaunawaan at personal na alitan sa lugar ng trabaho ay nagtulak sa kanya na magsagawa ng isang poison pen campaign laban sa mga ito, kung saan siya ay nagsimula ng mga lihim na paninira at pananakot sa pamamagitan ng sulat. Una niyang tinarget ang RAF Menwith Hill, isang base militar sa North Yorkshire, at dalawang beses siyang nagtungo roon upang magsagawa ng surveillance. Dahil sa mahigpit na seguridad, isinantabi niya ang planong ito at pinili ang St. James's Hospital bilang alternatibong target. Last December 24, 2022, nagsulat siya ng isang tala sa kanyang telepono na nagpapahayag ng kanyang hangaring mamatay bilang martir. Binanggit ang pagdurusa ng mga Muslim sa buong mundo. Ang mga personal na hinaing na ito ay nagsilbing secondary motive ni Farooq sa pagpili ng ospital bilang target ng kanyang planong pag-atake. Bagaman ang pangunahing dahilan ay ang kanyang pagkalulong sa ekstremistang ideolohiya, ang kanyang galit sa mga kasamahan ay nagpatibay sa kanyang desisyon na isagawa ang teroristang plano sa mismong lugar ng kanyang trabaho. Si Farooq ay gumawa ng bomba sa loob ng kanyang sasakyan na nakaparada malapit sa Roundhay Park sa Leeds. Gamit ang mga instruksyon mula sa isang Al-Qaeda magazine na nagtuturo kung paano gumawa ng bomba gamit ang mga karaniwang kagamitan sa bahay, siya ay nakabuo ng isang pressure cooker bomb na may halos 10 kilo ng low explosive.
Ang bomba ay may mga pako at iba pang shrapnel upang mas mapinsala ang mga biktima. Dumating si Farooq sa St. James's Hospital na may dalang pressure cooker bomb, dalawang kutsilyo, black tape, at isang imitation firearm na may blank ammunition. Ang bomba ay mas malakas kaysa sa ginamit sa Boston Marathon bombing. Ang kanyang layunin ay pumatay ng maraming nurse hanggat maaari. Nagpadala siya ng text message sa isang kasamahan na nagsasabing may bomba sa Ward J, 28 na sasabog sa loob ng isang oras, na may layuning lumikha ng kaguluhan at takot. Gayunpaman, hindi agad nabasa ng kasamahan ang mensahe, kaya't hindi agad naisagawa ang evacuation. Habang naglalakad sa paligid ng ospital, nakatagpo si Farooq ng pasyenteng si Nathan Newby. Ayon sa mga ulat, sinabi ni Farooq kay Newby na gusto niyang patayin ang lahat. Sa kabila ng tensyon, nakipag-usap si Newby kay Farooq at pinayuhan siyang magtungo sa pulisya. Ang kanyang kalmado at mahinahong pag-uusap ay naging susi upang pigilan ang isang posibleng trahedya. Matapos ang halos 3 oras ng pag-uusap, napapayag ni Newby si Farooq na tumawag sa pulisya. Dumating ang mga autoridad at inaresto si Farooq sa grounds ng ospital. Sa kanyang sasakyan, natagpuan ang mga karagdagang kagamitan para sa paggawa ng bomba at mga plano ng ospital. Sa kanyang tahanan, natagpuan din ang karagdagang mga sangkap para sa paggawa ng bomba at mga fuse. Pagkatapos ng kanyang pag-aresto, si Farooq ay nahatulan ng 37-year pagkakakulong matapos tangkaing pasabugin ang isang pressure cooker bomb. Ang kanyang plano ay bahagi ng isang lone wolf na teroristang pag-atake na pinlano at isinagawa niya mag-isa. Sa paglilitis, pinuri ni Mrs. Justice Cheema Grubb si Newby bilang isang extraordinary, ordinary man na ang kabaitan at malasakit ay nagligtas ng maraming buhay.